Mga idol at kabayan, super good news! Pilipinas ipinakita ang tapang. Nagpadala ng barkong pandigma sa Sabina Shoal. Hindi na pinaporma pa ang mga barko ng China. Pagtatangkang pagtatayo ng mga artipisyal na isla ng China sa West Philippine Sea. Hindi papayagan ng Philippine Navy. China is out, America at South Korea are in. Dalawang kaalyado ng Pilipinas nagsanib puwersa upang palakasin ang ekonomiya at depensa ng ating bansa. Hyundai Heavy Industries ng South Korea nakipagpartner sa Cerberus ng Amerika upang gumawa ng mga barko dito sa Subic Bay sa Pilipinas. Aba, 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 5,000 hanggang 15,000 mga Pilipino ang posibleng mabibigyan ng trabaho dahil dito. Chinese ambassador hindi immune sa kasong wiretapping kapag napatunayang isa siya sa mga responsable dito. Batas ng Pilipinas ang mananaig laban sa mga banyagang abusado at nagkasala dito.
Immunity would only refer to performance of the regular performance of their functions. Pero kung yung ginagawa mo eh outside your functions na, nag-commit ng violation sa under the Revised Penal Code, pwede ka ma-prosecute.
100 mga barkong dimotor ng Pilipinas naglayag sa Bajo de Masinloc. Naglagay sila ng mga boya sa West Philippine Sea upang igiit na ang West Philippine Sea atin to. Philippine Coast Guard nag-deploy ng dalawang barko at eroplano para sa seguridad ng civilian convoy. Philippine Navy pipigilan ang China sa pagtatayo ng mga bagong artipisyal na isla sa West Philippine Sea. Matapos makumpirma ng mga otoridad ng Pilipinas ang posibleng panibagong gagawing reclamation area ng China at kalaunan ay tatayuan ng mga base militar ng People's Liberation Army Navy sa Sabina Shoal. Umaksyon agad ang Philippine Coast Guard at Hukbong Dagat ng Pilipinas. Inihayag ng tagapagsalita ng Philippine Navy na nagpadala ito ng isang barkong pandigma sa area malapit sa Sabina Shoal. Ito ay para masigurado na kung sino man ang gumagawa ng pagtatambak ng mga patay na coral sa Sabina Shoal ay mailantad ang kanilang mga maling aktibidad. Sinabi ng Philippine Navy na hindi nito papayagan ang anumang reclamation sa Escoda o Sabina Shoal dahil nasa loob ito ng sovereign rights at sovereignty ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, ipinapakita ng Pilipinas sa mundo na hindi tayo magpapasupil sa mga panggigipit ng China sa sarili nating katubigan at nasasakupan. Hindi man diretsahang pinangalanan ng Philippine Navy ang bansang may kagagawan ng mga ito, pero kung si Philippine Coast Guard Commodore Jay. Tarriela ang tatanungin, base sa mga ebidensyang kanilang nakalap, China ang siyang responsable sa mga pagtatambak ng patay na corals sa mga nasasakupan ng Pilipinas. Super good news mga kabayan, Amerika, South Korea at Pilipinas nagsama-sama para palakasin ang shipbuilding sa Subic Bay. Kahapon, nagpasalamat si Pangulong Marcos sa panibagong pagpupondo na gagawin ng isa sa pinakamalaking kumpanya ng South Korea, ang Hyundai Heavy Industries. Sinabi ng Pangulong Marcos Jr. dahil dito muling babalik sa mataas na posisyon ang Pilipinas sa shipbuilding sa buong mundo sa tulong ng Hyundai Heavy Industries. Magsasanib puwersa ang mga kumpanya ng Amerika ang Cerberus at South Korea ang Hyundai Heavy Industries Sa Subic para gumawa at magkumpuni ng iba't ibang uri ng barko dito sa Pilipinas. Nang sinabi ng Philippine Navy na dito na at tayo na ang gagawa ng mga barko, posibleng ito na ang mga patotoo. Patatakbuhin ng Hyundai Heavy Industries ang dalawang dry dock sa Subic at mangangailangan ito ng 5,000 hanggang 15,000 mga manggagawa. Para lang sa inyong kaalaman, ang Hyundai Heavy Industries ang gumawa ng dalawang Jose Rizal class frigate ng Pilipinas at kasalukuyang ginagawa ng kumpanya ng South Korea ang dalawa pang corvette at anim pang offshore patrol vessel ng Philippine Navy. Kaya tamang-tama lang ang pagsanib puwersa ng Amerika at South Korea upang matulungan ang ekonomiya at depensa ng Pilipinas. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, pabor ba kayo dito? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa ibang balita naman mga kabayan, ngayong araw ipinakita ng Pilipinas sa China at sa mundo ang tapang na dumadaloy sa dugong Pilipino na ang pagpunta sa Panatag Shoal gamit ang mga bangkang dimotor ay isang karapatan at kalayaan na hindi pwedeng alisin ng China sa atin. Tinatayang nasa 100 mga bangkang dimotor, sakay ang mga kababayan nating mga Pilipino ang pumalaot sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ang layunin ay ang magbahagi ng tulong sa pamamagitan ng libreng krudo at iba pang supply sa mga mangingisdang Pilipino. Naglatag din sila ng mga markers o mga boya na may pangalang West Philippine Sea. Atin ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nagpadala naman ang Philippine Coast Guard ng dalawang barko, ang BRP Boracay at BRP Panglao, upang magbantay at masiguro ang seguridad ng civilian convoy. Ito ay matapos makatanggap ng impormasyon ang Philippine Coast Guard na naglunsad ang China ng hindi bababa 30 mga barko, kabilang na dito ang Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia at maging Chinese warship sa Bajo de Masinloc.
I-edit, no? Kunyari, nandiyan na yung mga barko ng
Chinese ambassador hindi immune sa kasong wiretapping kapag napatunayang isa siya sa mga responsable dito. Batas ng Pilipinas ang mananaig laban sa mga banyagang abusado at nagkasala dito.
Mahalaga pong malaman ng lahat na noong 1965, pumirma ang Pilipinas sa isang kasunduan. Noong 1975, ni-ratify din ng China ang isang kasunduan. And they call this convention the Vienna Convention on Diplomatic Relations. And I quote Article 41, diplomats must respect the laws and regulations of the host country and must not interfere in its internal affairs. Wiretapping violates this provision. Ito, one of the consequences, according to the Vienna Convention on Diplomatic Relations, is this: the host country may take measures such as expelling embassy staff, reducing the staff of the embassy, or even
So, Sen, may we ask, don't diplomats have diplomatic immunity po from prosecution in domestic laws? At least insofar as Ambassador Huang Xilian will be concerned, He will be immune.
He's immune. He's immune. We still maintain that. Except yung immunity would only refer to the performance of the regular performance of their functions as contained in this Convention on Diplomatic Relations. Pero kung yung ginagawa mo eh outside your functions na, halimbawa ikaw ay nag-commit ng violation sa under the Revised Penal Code, pwede ka ma-prosecute as far as I am concerned. But of course, it will be subjected to diplomatic negotiations.
Laban Pinas.